Assalamualaikum! Magandang araw! Kasalukuyan tayo ay naglalakad papuntang ilog. Oo, tayo ay papunta ng ilog sa gitna ng kagubatan. Masya Allah, kay gandang pagmasdan ng kapaligiran. Nakikita din natin ang lugar doon sa malayo. Mula dito hanggang doon na talaga namang kay gandang pagmasdan at para bang napakapayapa ng lugar na iyan. Dumating na pala tayo sa gubat. Oo, nasa gubat na tayo. Gaya ng sabi ko kanina, ang ilog na pupuntahan natin ay nasa gitna ng kagubatan. Puro mga damo at malalaking puno ang makikita natin dito. Mayroon ding mga ibon sa mga sanga ng puno. Nagliliparan sa tuwing nakakakita ng tao. Dahil sila ay takot sa mga tao, kaya talaga namang sila ay mailap. Medyo malayo pala ang lalakarin natin bago tayo dumating sa ilog. Kaya't matatagalan tayo sa daan, lalo pat ito ay mahirap lakarin. Bukod sa maraming damo at mga tinik, ito rin ay matataas na bangin. Kaya't kadalasan sa mga dinaanan natin ay hindi natin nakunan. Dahil imbis na humawak tayo ng cellphone ay kumapit na lang tayo sa maliliit na puno para tayo ay hindi mahulog. Dahil sa sobrang taas ng bangin ay hindi natin maiwasan makaramdam ng takot at kaba. At sa wakas dumating na rin tayo sa ilog, alhamdulillah. At dahil sa matinding tag-araw at init ng panahon ay malaki ang ibinawas ng tubig ng ilog natin. Ngunit ganun pa man ay wala pa rin ipinagbago ang sigla at ganda ng ilog natin. Na talaga namang kay gandang panoorin ng daloy ng tubig at ihip ng hangin sa kagubatan. At sa sobrang init ng panahon at matinding sikat ng araw ay nakikita natin ang ating anino na tila tayo ay nag-aayos ng kumbong habang tayo ay nananalamin sa harap ng cellphone. Tayo ay nasa gitna ng ilog kaya't damang-dama natin ang liwanag ng araw habang tayo ay nagbibigay pansin sa mga kapatid nating Muslim. Kahit saan man tayo o kahit saan ka man sa sulok ng mundo, naway mapasa atin ang kapayapaan dito sa mundo maging sa kabilang buhay kasama ng ating pamilya at mahal sa buhay. Marami ang pasasalamat natin sa tagapaglikha dahil biniyayaan tayo ng magandang kalikasan. Naglalaman ng mga tubig, mga puno at mga halaman. Tubig na pangkabuhayan ng lahat ng nilalang, mga puno na nagbibigay sigla sa kalikasan at mga halaman na nagsisilbing gamot sa lahat ng uri ng sakit. Habang tayo ay naglalakad sa ilog, hindi natin gaano maramdaman ang init ng araw dahil kadalasan sa bawat parte ng ilog na dinadaanan natin ay may nakaharang na mga dahon ng puno. Ang ilog na ito ay napakasariwa kaya namang damang-dama natin ang lamig ng tubig. Nasa tuwing hinahawakan natin ay talaga namang napakalambot sa kamay na para bang wala kang pag-aalinlangan. At ang ilog na ito ay malayo sa mga tao, kaya walang madalas na pumupunta dito dahil bukod sa malayo ay kailangan pa natin bumaba sa matataas na bangin bago tayo makarating sa ilog na ito. At ito rin ang mas malawak na kagubatan na malapit sa ating lugar. Ngunit ito man ay malawak na kagubatan at matataas na bangin, walang nakakapinsala sa mga taong dumadayo o bumibisita sa lugar na ito. Kaya tuloy na tayo sa paglalakbay at sundan ang agos ng tubig. Habang tayo ay nagmamasid sa lawak ng kagubatan, napansin natin ang itaas ng mga puno na tila ito ay hugis ng paru-paro habang pinagmamasdan ng mga ulap sa langit. Hanggang dito na lang, huwag kalimutan mag-follow at i-share nyo na rin. Salamat!